So yo mga bro, good morning, good morning. Welcome back our channel, welcome back our YouTube channel ulit. Sana magustuhan niyo aking munting vlog. Ang ating gagawin ngayon ay tulad natin, coffee pa rin tayo. Mayroon tayong mga itlog dito. May gagawa tayo ng <clears throat> mayo egg. Tapos lagyan natin kaunting all-purpose cream. So yun mga bro, welcome back our channel. At sana ay nasa ayos at ligtas kayo sa araw ngayon. Yun. Yan ang gagawa tayo ng mayo egg. Palaman natin sa pandesal. Lalagyan natin ng mayo. Mayonnaise. You know. Tapos lagyan natin ng konting all-purpose cream. Tapos lagyan natin ng konting salt. Wait lang, kukuha ko ng salt. Ayan o, lagyan natin ng konting asin. Ayan o, ayan o, ayan o. Oh, mix natin siya. Ito guys, palaman natin sa tinapay. Ayan. Ay, may paminta pala doon. Lagyan ng paminta. Ayan. Lagyan natin little bit of white pepper yan. Paminta. Konti pa. Para masipa.
Meron din tayong cucumber, oh. See you, mga bro, coffee tayo. Good morning sa lahat, sa lahat. Yan si ano, si Bran, busog yan, kaya hindi nangangulit ngayon. Nakahiga siya, oh. Kuha tayong tubig. Cheers, mga bro. Coffee tayo. Muli, good morning sa lahat.
Ito yung aking ano, pakita ko sa inyo yung aking kakainin. Wait lang. Ayun o. Meron tayong ano, limang pandesal, tapos may cucumber tayo na limang hiwa. Ito yung egg mayo natin, mayroong konting cream, tapos paminta, white pepper, salt. Yan ang nilagay ko sa kanya, tapos yun, coffee natin yan. Ayan. So yun mga bro, kaya coffee tayo, kain tayo ng pandesal, tapos meron tayong mayo with egg. Cheers! Kain po tayo. Sarap yung ano, masarap yung ginawa natin na mayo egg. Sakto yung lasa. Yung pagka-creamy niya, hindi gaano. Sakto lang din. Yung mayo niya, sakto lang din. Sarap. It's good.
Sarap siya. So yun, hello po. Nagtataka kayo siguro bakit ako nasa bahay ngayon. Dapat ay duty ko ngayon. Yung kahapon, nag-iba yung ano, yung kahapon, yung isang kusinero natin. Kasi yung sa pinag-check upan niya sa hospital, bigla siyang tinawagan sa kanyang result ng kanyang check up. So dapat mag-straight siya ngayon ay kahapon, hindi siya nangyari gawa nga nung tinawagan nung sa hospital, yung sa pinag-check upan niya dahil sa kanyang result ng kanyang check up sa kanyang pagdurugo ng kanyang, so yun na ngayon. Pero yun, nung nag-duty ako ng ano, nag-duty ako ng 2 ng hapon, 2 to 10. Yun ang dapat ang duty niya ay 2 to 10 ang dapat ang kanyang duty. So pinasukan ko na yung kahapon kasi nga emergency siya, kailangan niyang umalis at pumunta sa ospital <clears throat> para ikunin yung kanyang result, kung ano yung result ng kanyang check-up yung nakaraan nung Sunday. So <clears throat> ngayon, wala ko pasok ngayon. Bukas pa ako papasok ng 6 to 2. Siya straight na sa ngayon kasi kinag-usap kami kahapon bago siya umalis. Siya na mag-straight ngayon ng 6 hanggang 10 ng gabi. Tapos bukas na ang aking duty, 6 to 2. Back to normal na duty namin dalawa. So yun ang update nung kahapon na yung kanyang result sa kasama ko na kusinero so, doon sa hotel. Yun. Tuloy po tayo kain.
<clears throat> Sa iyo mga bro, hanggang dito lang ang aking vlog. At salamat sa mga support, sa mga pag-watch sa aking munting video vlog na thank you very much. Salamat sa mga support nyo. Sa mga bago pong panood ng aking video, paki-subscribe, like, and comment ang aking YouTube channel and paki pindot nyo na lang notification bell para updated kayo sa videos na aking gagawin. Thank you very much guys and salamat. Ingat tayo lagi and God bless you more. See you, Chef J, you mga bro. Thank you. Bye-bye.